Ya!
Tanungin mo si kuya.
Oh.
Magandang hapon.
May hapon sad.
Papunta kami dun ba? Dun bang daanan pa uwi?
Layo.
Ligaw kami ba?
Dito ka babalik dool.
Saan ka galing?
Trabaho.
Anong trabaho mo dun?
Panday.
Uy, panday. Ay, sakto no, may pira to ba? Pahiram ng pira ya, bi. Pang ano namin ba? Pangkain lang ba?
Wa pa mo koy, wa pa mo koy sweldo ron.
Yan.
Wala pang sahod.
Kabanawa sa amin kasi gutom na kami ba?
Kuya, maawa ka naman kuya kahit ano
Awa
Ay nay, nay
lang.
ka naman.
ako ba, murag twenty man tali ni. Nay kwarta twenty man gyud ni.
Ay, okay na lang yan.
Okay na yan.
Amin na to ha.
Tanggapin mo lang direct.
Oh, sige na.
Uh,
Pang bili namin ng pagkain ba?
Oh, may na. Oh.
Ha?
so, dito, dito pala ang daan kuya no, pauwi sa patungong syudad.
Sige. Oh, dito.
Pero malayo pa kuya no?
Oh, dito. Layo pa.
Ah, napakalayo pa pala. Para
Balik pa kami.
Balik.
Balik kami.
ah, salamat kuya. Mabait talaga si kuya no.
Sige.
Binigyan tayo ng pamasahe pabalik.
Salamat ha.
Sige,
Kasi binigyan mo
Mm.
salamat mo.
kami ba? Oh.
Sige, salamat po.
Mm.
Sige. Ato, aton po ko.
Ingat ka ha. Oh. Halika, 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 halika. <laughs> Ano, sa totoo lang, hindi talaga kami manghihiram ng pera. Balik namin ito sa iyo kasi
<coughs> Wa man kayo may kaon.
Mabait. Dahil sa kabaitan mo, nabusog na kami. <laughs> Kaya kami naman ang may ibibigay sa iyo.
sabi lang. Oh, dahil mabait ka, ah, malapit na rin yung Pasko.
Mm. <laughs>
Ay, ay, ano lang?
<laughs> Takot!
Ano?
Huwag ka matakot! <laughs> Wala.
Aber, aber.
Kasama namin yan. <laughs> Kasama namin yan.
Aber tayo, aber. Ano lang?
Bigay namin to.
Ang layo ng nilakad ko. Buti, mas buti siguro ako na mauna. Para kayo magdala nito ba?
<laughs> Ikaw kasi palaging nauna ngayon, ikaw naman magbuhat. <laughs> Ano, bibigay namin to kuya ha, sa'yo.
Ano? Ang bait ni kuya ba, no?
Salamat sad.
Kuya, wala ka bang pitaka na nawala?
Wala.
Ha?
Wala.
Parang, parang siya yung nagsauli ng puwan ba,
Ah,
Bisan ay wala.
pitaka.
ah wala ka, hindi.
<laughs> Wala.
Ah, hindi, hindi.
Pero panot yun, panot.
Ah. <laughs> Sige, ano lang ya?
Ingat ka.
Oh.
Meron itong kunting tulong niya. Bigay ito ng team namin niya para sa'yo.
Ako na po may ako po yung salamat.
May pamasko pa kami sa'yo ha.
Oo.
Kasi gusto niyo talaga namin.
Anong trabaho ni tatay?
Panday daw.
Panday.
Ay, karpintero, no?
Karpintero.
Mm.
Karpintero.
Anong pinapanday mo, tay?
Bisag unsa lang, bisag unsa lang mga porma.
Ha? Ah, porma. Ano mo, nag-welding ka ng kahoy, tay?
Oh.
Ano welding ka ng kahoy, tay?
<laughs> Building.
Hindi ka sumpay,
Kaya ba yun, buildingin?
<laughs> Ah, sumpay lang, sumpay.
sumpayon ba? Sumpayon.
Ah.
Ano, meron kaming kunting tulong, tay, kasi marunong kang mag-welding tayo, ba?
Idugtong.
<laughs>
<laughs>
Ano, meron kaming kunting tulong bigay ito ng team namin ba? Para sa'yo ba, ha?
Oh.
Doon mo na lang sana buksan sa bahay mo.
Ito man ni. Kuha lang ni.
Ha?
Ako lang ni.
Sa'yo na yan.
Sa'yo na yan. Ay.
Alis na kami ha.
Ah.
Sige.
Sige, mag-ingat ka.
Sige.
Ano na lang, ha? Huwag ka nang malungkot, ha?
Sige.
Ano na?
Salamat kayo.
Meron pa dito, tay? Mayroon pa dito?
Hirap.
Kung saan yung buhay mo dito?
Ha? Huwag ka nang malungkot. Ano na lang? Ha?
Salamat kayo nga ina niya.
Ah, kailangan, ka nang, huwag ka nang malungkot. Relax ka na. Kasi galing ka pa nagtrabaho, no?
Ah.
Kaya, para makapagpahinga naman.
Bahay ka dito. Pahinga ka na, ha? Okay lang?
Kira, kira.
Okay lang.
Hmm.
Huwag ka, huwag ka nang
Daga natin.
Hmm, kay daghan pa ba kay sura na to pod.
malungkot, ha? Ah, marami ka rin. Ano, marami kayo doon sa bahay ninyo. Ilan kayo doon?
Sa amo, okay okay ra pero ang uban pang mga kaigsuonan mo. Basin basin ma oh basin mapila oh
Ah, mas mabuti ng para sa iba na rin, no?
Hmm.
mapila pa sila.
Hmm.
Daga natin.
Ah, sige, para sa iba na daw. So, yung para sa iba, bigay namin para sa iyo.
Oo.
No?
Daga namin ha.
<laughs> Ano, huwag ka nang malungkot, ha?
Diyan ka lang.
Ganyan talaga yung buhay, no? No?
Ano?
Ano, ilang taon ka na nagkarpintero?
Sampu yun.
Ah, fifteen years na?
Ya gyud mga sampu. Mm.
Ah.
Mm. Ah,
Mag- magkano yung sweldo ninyo? Sweldo? Pila? Yung sweldo?
four hundred, four hundred.
Ha? Ah, four hundred ang araw.
Mm, araw.
Ah, okay lang, at least, at least kahit pa paano, no?
Mm.
Ilan na anak mo?
Tulo.
Ah, tulong. Ah, meron pa konting tulong eh.
Idagdag, dagdag namin ito.
Sabi kasi ni tatay para sa iba, pero sa amin, para sa iyo na lang, no?
Mm.
Ingat ka dito, ha?
Sige.
God bless sa'yo. Huwag ka na umiyak.
Ingat.
Huwag ka na malungkot.
Pamangat ulit.
Hmm. Okay lang, okay lang. Yung pera, ingatan mo yan, ha? Hmm. Kahit pa paano, meron ka ng pang ano ba, pamasko na lang namin yan sa'yo ba, no? Alis na rin kami, ha?
Sige.
Ingat
Ingat ka dito.
Kay ma-adto ko.
ka dito ha.
Ah.
Oo.